Hello mga loves! Tayo mag-unboxing ulit. Kararating lang din ito. Ito na ang sombrero ng Sisi Koy. Ayan, ibigay natin ito sa kaibigan natin. At ito na yung aking bilaran ng tuyo. Dumating na rin. Ito yung bilaran ng tuyo, guys. Silipin natin. Aray ko po, natamaan aki. Ayun, ang ganda pala guys, oh. Ayan, oh. Ay, may bilaran na ako ng tuyo, guys. Oh, ganda. Natamaan pa ako. Ayan, guys. Tatayo tayo kasi ang ganda. Ayan. So, okay. Yan ang bilaran natin. Tapos yung sombrero kay Sisiling yan. Tapos yung ano ko para sa ano ko doon sa tanim. Ayan. Para mayroon tayong pang ano sa ano natin sa mga paso. Ito, oh. So ayan guys. Ilan ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, anim ito guys na pang ano ba sa pang ano sa paso para yung tubig hindi lalabas doon sa may ano namin sa may screen room. So ay ito. Ayan guys. Ito ang ating dumating na galing sa Temu. Ayan, thanks for watching guys. Bye! Another order again sa Temu. Free lang yan guys. Libre lang. Ayan, libre lang ito. Lahat ito ay libre lang. So, nakalibre na naman tayo. May parating pa tayo uli. So, salamat uli sa inyong lahat sa mga nanonood sa aking mga content. Ayan. Sa mga hindi pa nakasubscribe, paki-subscribe naman guys. Ayan, stay safe guys. God bless. Love, love, love. Bye-bye.